Nagsisimula ang pelikula kay Frank Martin. Si Frank ay isang dating sundalo ng espesyal na operasyon, na ngayon ay isang driver at isang napakatalino na mersenaryo. Siya ngayon ay nakatira sa Southern France, at kilala bilang The Transporter, dahil sa kanyang trabaho. Siya ay naghahanda upang isakatuparan ang kanyang tungkulin na ipinag-uutos ng kanyang kliyente, na kunin ang tatlong lalaki mula sa isang pribadong bangko patungo sa isang lokasyon. Ang mga kliyenteng kumuha sa kanya bilang driver ay lumalabas na mga armadong tulisan sa bangko. Wala sa isip si Frank dahil gagawin lang niya ang kanyang trabaho at babayaran siya ayon sa napagkasunduan. Bilang resulta, kapag nag-transport siya, mahigpit niyang sinusunod ang tatlong panuntunan, hindi kailanman binabago ang deal, walang mga pangalan, at hindi kailanman nagbubukas ng mga parcel. Ang mga magnanakaw sa bangko ay apat sa kabuuan, na lumalabag sa kasunduan, at dahil ipinaalam sa kanila ni Frank na maaari lamang siyang magdala ng tatlong tao, tumanggi siyang ipagpatuloy ang trabaho. Pinagbantaan siya ng pinuno ng gang gamit ang baril. Ngunit si Frank ay nananatiling kalmado at sumusunod sa mga tuntunin ng kaayusan. Sinabi niya na ang mabigat na timbang ay makagambala sa kanyang mahusay na pagmamaneho, kaya tumanggi siyang magmaneho. Dahil nauubos na ang oras at papalapit na ang mga pulis, pinatay ng pinuno ang isa sa kanyang mga tauhan, at itinulak siya palabas ng kotse. Matapos ang lahat ay naaayon na sa plano, si Frank ay tinapakan agad ang engine. Bilang isang propesyonal na driver, maaari siyang dumaan sa maliliit na eskinita at malampasan ang mga hadlang upang maiwasan ang paghabol ng mga pulis. Matapos niyang matagumpay na maihatid ang mga kriminal sa kanilang destinasyon, ang pinuno, na lubos na nasisiyahan sa pagganap ni Frank, ay nag-alok sa kanya ng dagdag na pera upang dalhin sila sa Avignon. Tinanggihan ni Frank ang alok at mas piniling bumalik sa kanyang bahay sa French Riviera. Pagdating niya sa bahay, agad niyang nilinis ang kanyang sasakyan, at pinalitan ang plaka. Pagkatapos ay natuklasan namin na mayroon siyang lihim na aparador na puno ng mga pekeng plaka, na madalas niyang ginagamit habang nasa trabaho. Nanunood siya ng isang broadcast sa telebisyon tungkol sa pag-aresto sa mga magnanakaw, na dati niyang kliyente, at sinusubukang tumakas sa ibang lugar kasama ang kanilang baguhang driver. Kasunod nito, isang lokal na inspector ng pulisya na nagngangalang Tarconi ang pumunta sa tirahan ni Frank, at nagtanong tungkol sa kanyang itim na BMW, na kapareho ng kotseng ginamit ng mga kriminal habang sila ay tumakas sa pinangyarihan ng pagnanakaw. Sa kalaunan ay tumigil si Tarconi, dahil wala siyang matibay na patunay laban kay Frank. Di nagtagal, nakatanggap si Frank ng isang tawag sa telepono mula sa isang inaasahang kliyente, na nangangailangan ng kanyang mga kasanayan. Sa gabi, nakipagkita siya sa lalaki, at pumayag na maghatid ng isang 50 pound na kahon sa isang Amerikanong nagngangalang Darren Betancourt.
Humiling si Frank ng bayad na $40,000 ng maaga, at pumayag ang lalaki. Kinabukasan, inilagay ang kahon sa trunk ng sasakyan ni Frank. Nakita niyang gumagalaw ang pakete habang aayusin niya ang flat na gulong at huhugutin ang ekstrang gulong palabas ng trunk. Sa puntong ito, nilabag niya ang ikatlong panuntunan, binuksan ang pakete, at natuklasan ang isang babaeng Chinese na nakakadena at nakabusangot. Pinainom niya ng tubig ang babae, at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Gayunpaman, ang babae ay kumatok sa trunk ng kotse sa gitna ng kalsada, at nang buksan niya ang busel sa kanyang bibig, sinabi sa kanya ng babaeng nagngangalang Lay na kailangan niyang umihi. Inilabas niya ang babae sa trunk, nakaramdam ng kakilakilabot para sa kanya. Gayunpaman, sinubukan ni Lay na tumakas na pinilit na gumawa ng mabilis na hakbang upang mahuli siya. Nang ibalik niya siya sa kotse, napansin siya ng dalawang pulis, kaya napilitan siyang pabagsakin ang mga ito, at ilagay sa trunk kasama si Lay, na nawalan ng malay. Dumating si Frank sa kanyang lokasyon pagkatapos ng mahabang paglalakbay, at inihatid ang pakete kay Betancourt gaya ng ipinangako. Nang tanungin ni Betancourt kung nabuksan niya ang item, nagsinungaling si Frank, at sinabing hindi niya nabuksan. Nang malapit na siyang umalis, nag-aalok si Betancourt sa kanya ng isa pang trabaho, na maghahatid ng malita, na nagkataon ay katulad ng daan pabalik sa bahay ni Frank, kaya tinanggap niya. Huminto siya sandali sa daan upang kumain at bumili ng inumin para sa mga pulis sa kanyang trunk. Habang handa siyang bumalik sa kanyang sasakyan, sumabog ito, na ikinamatay ng mga pulis na nasa kanyang trunk. Ito ay lumabas na isang bomba na sinadya upang patayin si Frank ay inilagay sa briefcase na ibinigay sa kanya ni Betancourt upang patahimikin siya tungkol sa kargamento na kanyang dinadala. Isang galit na galit na Frank ay bumalik sa lokasyon ni Betancourt kung saan ay pinatay niya ang maraming guns. Kinuha ni Frank ang isa sa mga nakatago na sasakyan, para lamang matuklasan si Lay na nakagapos at nakabusangot sa likurang upuan. Ibinaba niya ito, nakagapos pa rin at nakabusangot, sa gitna ng kalsada. Gayunpaman, hindi nagtagal, naawa siya sa kanya, bumalik at kinuha siya. Dinala niya siya sa kanyang bahay, binibigyan siya ng pagkain at isang lugar na matulugan para sa gabi, at hiniling kay Lay na umalis kinabukasan. Nang matulog si Frank, palihim na ginalugad ni Lay ang kanyang mga bagahe, at natuklasan na siya ay isang dating sundalo ng Air Force, at isang lubos na sinanay na sundalo. Naniniwala rin siya na talagang mabuting tao ito. Samantala, binisita ni Betancourt ang isa sa kanyang mga tauhan, na nabubuhay pa sa ospital, upang malaman kung sino ang umatake sa kanyang tahanan.
Pinatay ni Betancourt ang kanyang tauhan matapos matuklasan na si Frank ang umatake sa kanyang lugar. Bumalik si Tarconi sa bahay ni Frank, habang naghahanda si Lay ng almusal para sa kanya. Pinaghihinalaan ni Tarconi si Frank matapos madiskubring nasusunog ang kanyang sasakyan sa hindi kalayuan dito, at ang mga patay na pulis ay natuklasan sa kanyang trunk. Sinabi ni Frank na nagpunta siya sa lugar noong nakaraang araw, at ang kanyang sasakyan ay ninakaw habang nandoon siya. Si Tarconi ay nag-aalinlangan, at nagtanong muli sa kanya. Gayunpaman, pumagitna si Lay at kinumpirma ang kanyang alibay, ipinakilala ang kanyang sarili bilang chef at ang kanyang bagong kasintahan. Sa wakas ay umalis si Tarconi sa kanyang tirahan, na nabigong mahanap ang anumang patunay na nag-uugnay sa kanya sa nangyari sa kanyang sasakyan. Hiniling ni Frank kay Lay na umalis sa kanyang bahay. Gayunpaman, sinalakay ni Betancourt at ng kanyang mga tauhan ang tirahan ni Frank na may walang pinipiling pagbaril. Agad na dinala ni Frank si Lay sa isang ligtas na lugar. Inutusan ni Betancourt ang kanyang mga tauhan na maglunsad ng mga missile sa bahay ni Frank, at nasa loob sina Frank at Lay. Kapag ang mga missiles ay pinaputok sa kanila, mabuti na lang ay nakarating sila sa underwater channel kung saan inihanda ni Frank ang kanyang diving gear para sa isang emergency, at lumangoy sa susunod na safe house. Kinabukasan, ipinatawag sina Frank at Lay sa istasyon ng pulisya para sa interogasyon ni Inspector Tarconi, tungkol sa nangyari sa kanyang tirahan. Tinanong siya ni Tarconi tungkol sa individual na umatake sa kanyang bahay. Gayunpaman, sinabi lang niya na lumalangoy siya sa dagat kasama si Lay sa oras ng pangyayari, kaya wala siyang ideya kung sino ito. Si Tarconi ay muling nag-aalinlangan sa kanyang mga salita. Ang kanyang pakikipanayam gayunpaman ay naputol nang ipaalam sa kanya ng isa sa kanyang mga tauhan na gusto ng police commissioner na makita siya ngayon ni Tarconi. Nang umalis si Tarconi sa kanyang opisina, sinamantala ni Lay ang pagkakataong ma-access ang kanyang computer, upang mangalap ng impormasyon tungkol kay Betancourt, na ibinabahagi niya kay Frank. Hinayaan ni Tarconi sina Frank at Lay na umalis dahil wala siyang sapat na katibayan para ikulong sila sa istasyon ng pulisya. Si Frank, na ipinalagay na patay na ni Betancourt, ay gustong itigil ang lahat ng ito, muling itayo ang kanyang villa at magsimula ng bagong buhay, at inirerekomenda niya kay Lay na gawin ito, sa halip na makipag-ugnayan pa kay Betancourt, na ilagay ang kanilang buhay sa panganib. Sinabi niya na si Betancourt ay isang human trafficker, na mayroong 400 Chinese na ikinulong sa mga shipping container, kasama ang kanyang ama at mga kapatid. Gagawin niya silang alipin at ipagbibili. Nang marinig niya ito, naawa si Frank sa kanya, at determinado siyang tulungan siya sa pagliligtas sa kanyang pamilya. Pumunta sila sa opisina ni Betancourt. Nang dumating si Frank, mabilis niyang sinalakay si Betancourt, at tinutukan siya ng baril, habang si Lay ay naghahanap ng mga dokumento na may kinalaman sa lalagyan na naglalaman ng 400 Chinese, kasama ang kanyang pamilya.
Ipinaalam ni Betancourt kay Frank na ang ama ni Lei, si Kwai, ay isang human trafficker at ang kanyang kasosyo sa negosyo. Ngayon ay ipinapalagay ni Frank na niloko siya ni Lei. Gayunpaman, nang dumating si Kwai at ang kanyang mga tulisan, tinutukan ni Lei ng baril ang kanyang ama. Sa kalaunan ay sinunod niya ang utos ng kanyang ama, at ibinaba ang kanyang baril. Nahuli ng mga tauhan ni Kwai si Frank, at ipinaalam sa kanya ni Betancourt na mayroon lamang 395 Chinese sa lalagyan. Nagmamadali si Tarconi sa opisina ni Betancourt at nahanap si Frank na walang malay pagkatapos na matuklasan ang impormasyon tungkol sa kanya sa kanyang computer. Nang dumating si Tarconi, inakusahan ni Kwai at Betancourt si Frank ng pagkidnap kay Lei, at tinangka siyang i-blackmail. Inutusan ni Tarconi ang kanyang mga tauhan na hulihin at ikulong si Frank, at pinilit si Frank na sabihin sa kanya kung ano ang nangyari. Sinabi sa kanya ni Frank ang tungkol sa daan-daang Chinese na individual na nakakulong sa mga lalagyan, at ipagpapalit bilang mga alipin ng ama ni Betancourt at Lei. Nag-aalok si Tarconi na tulungan si Frank na makatakas mula sa bilangguan, at nagpanggap bilang isang huwad na bihag pagkatapos ay pinalaya siya. Napagtantong si Frank ay hindi mapipigilan sa isang utos sa paghahanap, at magagawa niyang lutasin ang kaso ng mas mabilis kaysa sa pulisya. Sa gabi, si Frank, na naghanda ng lahat, ay sinundan si Betancourt at ang kanyang tauhan sa Marseille Docks kung saan ilalagay nila ang mga lalagyan sa mga truck. Gayunpaman, nakita nila siya, at hindi na maiiwasan ang labanan sa pagitan niya at ng mga tulisan ni Betancourt. Nahirapan si Frank nang subukan niyang pigilan ang truck, tumalon dito, at pinabagsak ang mga tauhan ni Betancourt. Si Frank ay susunod na kailangang makipaglaban sa mga tauhan ni Kwai, na umatake sa kanya gamit ang mga matatalim na sandata, pati na rin ang pinakamahusay na manlalaban ni Betancourt, na lubhang mahirap talunin. Sa wakas ay nagawa niyang pabagsakin silang lahat gamit ang lahat ng kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Para dyan, ipinadala ni Betancourt ang kanyang mga armadong tauhan para puntahan si Frank, na nagudyok sa bida na tumakas na nilunod ang sarili sa karagatan. Pagkatapos nito, kinuha niya ang isang lumang kotse, at sinubukang sundan ang truck na humahakot ng lalagyan. Pagsapit ng araw, huminto ang luma na sasakyan sa tahimik na kalsada sa bansa. Si Frank ay sumugod sa direksyon ng isang sakahan, sa sandaling makita niya ang isang maliit na eroplano na lumilipad sa direksyon na iyon. Ang may-ari ng eroplano ay tinutukan ng baril ni Frank, na nag-utos sa kanya na paliparin ang eroplano sa highway, habang sinusundan ng isang truck na may dalang mga lalagyan. Matapos makalapit ng sapat, tumalon si Frank palabas ng eroplano, at nagparasyot para mapunta ng direkta sa ibabaw ng isa sa mga sasakyan.
Sa isang sandali, itinapon niya ang driver ng truck sa daan. Sa kabilang banda, naroon si Betancourt at nagsisikap na pigilan si Frank. Matapos ang isang malupit na paghaharap, napatay si Betancourt at tatlo sa kanyang mga guns nang itapon sila ni Frank sa isang gumagalaw na sasakyan, sa makatuwid ay tinapos ang labanan. Matapos mabawi ang kontrol ng truck, dinala ni Frank ang container truck sa isang ligtas na lokasyon, at ibinaba ang kargamento nito. Gayunpaman, nang malapit na siyang umalis sa truck, tinutukan siya ni Kwai ng baril, at dinala siya sa gilid ng isang bangin, na may layuning pagtakpan ang kanyang krimen. Dahil ang anak na babae ni Kwai ay sumuway sa kanyang mga utos, at pumanig sa mga bihag kahit si Kwai ay nagbigay ng utos sa kanyang mga tauhan na patayin si Lei. Sa kalaunan ay nailigtas si Frank ni Lei, laban sa kanyang mas mabuting paghatol, na binaril ang kanyang sariling ama, at pinatay siya. Pagkatapos nito, dumating si Inspector Tarconi at ang iba pang pulis, at pinalaya nila ang mga taong binihag sa dalawang lalagyan, binabati si Frank sa kanyang trabaho. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.